Panalangin sa Mahal na Birhen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina naming lahat. Lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Ina ng awa, ilaw sa aming kadiliman, at gabay sa landas tungo sa iyong anak na si Jesus. Ina naming mapagkalinga, idalangin mo kami sa oras ng aming pangangailangan. Iligtas mo kami sa kapahamakan, pagalingin ang aming mga sugat, at palakasin ang aming pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Tulungan mo kaming maging bukas ang puso sa kalooban ng Diyos, at matutong magmahal, magpatawad, at maglingkod gaya ng iyong halimbawa. Ipanalangin mo ang aming pamilya, ang aming bayan, at ang buong mundo, na maghari ang kapayapaan, pagkakaisa, at pag-ibig ni Kristo. O mahal na Ina, hindi mo kami kailanman pinabayaan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming buhay, ang aming mga pangarap, at ang lahat ng aming pinagdadaanan. Maging ina ka namin ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.